At uh, muli, ito ang uh, Dulang Lingon ni Guelan Luarca. Maraming salamat.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, basbasan niyo po ang aming kakanin sa gabing ito. Nagtipon-tipon kami magkakapatid alang-alang sa memorya ng aming nasirang ina. Naway kayo'y kapiling na niya. Amen.
Kain na!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, basbasan niyo po ang aming kakanin sa gabing ito. Nagtitipon-tipon kaming magkakapatid, alang-alang sa memorya ng aming nasirang ina. Naway kayo'y kapiling na niya. Amen.
Lahat tayo rito, walang may pagmamalaki! Kung diring-diri kayo sa bisyo ko, pwes, hayaan niyo manirahan sa isang bubong ang isang adik at ang isang walang kwentang mamamayan ng Pilipinas na ni hindi marunong maghugas sa sarili niyang puwet!
Putragis naman oh! Sinimulan ko to eh! Ba't ba tayo galit na galit sa isa't Isa, ha? Ngayon pa kung kailan inialay natin itong pambihirang pagtitipong to sa paggunita kay Mama.
Pikang-pika na ako sa mga problema niyo! May mabubuti pa kayong nalalaman! Isa tayong buong mag-anak ng mga sablay, ng mga tanga! Magpakatotoo na nga tayo! Hayaan na nga natin multuhin tayo rito ng ating mga, mga magulang. Pero, tapatin niyo ako. May pagmamalaki ba natin yung dalawang yon?
Eh, wag naman ganyan.
Tama na yung seremonya! Huwag kayong pag-usapan. Bakit? Dahil nasa libingan na. Dapat nga laspagin natin itong paksang to eh. Dahil di na, di na nila tayo masisinturon ngayon. Napakahusay pang ina ni Mama. Masyado siyang lulod sa kanyang trabaho at sa alcohol eh. Oh, sige, tumagay nga tayo. Salome, akit mo yung baso mo. Eli yung baso mo. Tumagay nga tayo sa ngalan ni Mama. Hindi mo kaya. Dahil wala siyang ni isang librang kapuri-puri tulad nating lima. Yun ang namana natin. Di ba tapos?
Di ka pa rin nagbabago. Matakaw ka pa rin. Eh bakit? Eh si Maria din naman, balibog pa din.
Ako naman, gwapo pa rin.
Paminsan ba, naisip niyong sana iba na lang ginawa natin dati? Sana hindi na, hindi na tayo nakakaramdam ng pagsisisi sa tuwing lilingon tayo sa nakaraan. Ate Maria, paano na lang kung di ka naglayas? Kung di ka gumamit? Kung di ka tibo? Si Martha, paano na lang kung di siya naparalisa?
Kung nakakagalaw si Martha na ho, husay siguro magluto niyan. Palaging pinagmamasdan ginagawa ko sa kusina eh. Kabisado pa lahat ng recipe ko.
Kalokohan. Kalokohan lumingon sa nakaraan. Nangyari nang nangyari. Mas pag yung kasabihang yun, pero totoo. Ewan ko. Kasi parang iba yung kaso natin eh, no? Ako, ang bata-bata ko pa. Pero parang wala na akong patutunguhan eh. Safe na yata ako. Kayo ba?
Ah, labas yun ang panghimagas. Bakit pare? Wala! Baka sabik lang sa matamis. Sabi ko nga sa inyo, mahilig kami sa matamis eh. Lalo na't alam niyo ang panghimagas natin ngayon. Paborito na kasi ang cake.
Sige lang. Kain ka lang, Martha. Tamang sinabi ni Ate Maria. Tama rin si Eli. Mukhang sa isang parte ng buhay nating mag-anak, kamali tayo ng lubusan. Di ba't panahon ng iwas na yun? Hindi na ako pupuntang Singapore. Kung nasan kayo, doon na din ako mananatili. Ate Maria, Salome, Eli, Martha, mahal na mahal ko kayong lahat. Eh dahil nagkamali tayo, ako nang tatangkang magwasto na lahat ng sala natin. Nung una, wala akong lakas ng loob ituloy ang balak ko. Kinailangan kong makita kung hanggang ngayon, mga tanga't mapagbuot pa rin tayo tulad ng dati. Kaya buti lang namatay si Mama, no? Dahil kung hindi, paano ko kaya mawawasto ito? Maria, mamamatay ka rin lang naman dahil sa sakit mo. Salome, alam kong pagkatapos sa gabing ito, hindi ko ipapagpatuloy ang balak ko. Babalik ko pa rin sa bisyo mo. Para na maalagaan mo si Martha. Eli, hindi ka tatanda. Mananatili ka pa rin linta sa leeg namin mga kapatid ko. Si Martha, ayoko na magsalita tungkol sa kanya. Patawarin niyo ako, pero alalahanin niyong mahal na mahal ko kayong lahat.
Anak na! Tarantado ka, Magdalena! May lason ba to? Sabihin mo wala! Ay, hindi po. Wala ko naisip ng paraan. Bahala na.
May anak ako!
Oo nga, marami!
Hindi ako mamamatay! Hindi ako mamamatay! Hindi ako mamamatay! Huwag kayong lalabas! Pag namatay na kaming lahat, kwento nyo sa mga pulis, sa mga estranghero, sa mga mag-usyoso, may pakialaman o wala. Kwento nyo sa kanila, kabayanihan ng limang magkakapatid. Hanggang sa pinakahuling hininga, ikwento nyo! Huwag na huwag niyong kalilimutan ang gabing to. Huwag niyong hahawakan ng kahit ano. Iwan niyo lahat.
Ito na bang kamatayan? Parang walang pagkakaiba. Kung pinagbaril mo na kami, sana tapos na.
Ayun, Laya na tayo, tingin mo?
Salamat, ate.
Keheriel!
Ang tunay na parusa ng hukom sa kaitaasan ay tayo-tayo rin. Ikaw ang magpupukpukan ng loob hanggang mabasag ang ating bungo.
At ako rin.
Ikaw
At ako rin.
Ang magpapakuan sa krus!
Tayo magpuputong sa isa't isa ng mga korona ng tinik.
Kung kaya, kaya mo ba akong patawarin?
Ah, Singapore ako pupunta. May tinay restaurant din yung kaibigan ni Aiza. Baka doon ako magtrabaho.
Sinong Aiza?
Nobya ko.
Nobya!
Babae ko!
Ah, eh sino mag-aalaga kay Martha?
Kaya ako nga nabanggit mo, hindi yata madadala si Martha.
Nako, eh, paano yan? Parang ikaw na naging magulang nito ni Martha. Mahirap na.
Nag-usap na kami.
Mag-usap kayo ni Martha, sumagot pa!
Hindi ko nga pwede isama si Martha. Di ba't patas lang na iba naman kayo na mag-alaga sa kanya?
Sige, ako na.
Anong ikaw?
Ba't hindi? Kaya ko alagaan yan.
Ako ang mas may kaya at bukod doon, mas marami akong atraso, di ba?
O bakit? Sino bang nasa tabi ni Martha nung nahulog yan sa hagdan? Sino bang tumakbo kina mama at papa nung nabali ng katawan si Martha? Ako, di ba?
Anong kinalaman nun? Paano mo maalagaan si Martha eh, kahit ang sarili mo, hindi mo mapangalagaan?
Kaya, ano sinasabi mo? Kumikita naman ng bar ah.
Yung pagtuturok mo!
Tumigil na kaya si ate?
Ano? Tandang-tanda ko ba? Napunta, nakapunta kami sa kanyang bar, tapos nahuli ko, nagdudurog! Hindi na ako nagpakita sa kanya. Ayoko rin siyang makita ni Jordan at mga bata ng ganyan.
Salome? Totoo ba yun?
Maria, tapos na yan sa usapan. Kaya
Salome! Totoo ba yun? Nung nanghingi kang pera para sa negosyo mo, nagsinungaling ka lang ba?
Patay na sina Mama. Sila lang naman ang dahilan kung ba't hindi ko kinukuha si Martha. Hindi rin nila ako pinagkatiwalaan. Ngayon wala na sila. Dapat ko lang kunin si Martha.
Salome! Sagutin mo ako! Pinagbibili mo ng etchas ang perang binigay ni Mama noon mula pa sa sarili ng pensyon.
Ah! Tarantado ka pala! Hindi ka ba nabusog sa nabibili ng sahod mo?
Huwag kang magmalinis.
Paano ka ba namin mapagkakatiwalaan kay Martha kung sukmal ka pa rin sa katarantaduhan mo?
Titigil ako!
Kung bigla kang masobrahan! Kung bigla kang mamatay na walang nakaalam, paano Si Martha, ha?
Tumigil ako! Sige! Pati ba naman yan ayaw niyo ako pagbigyan? Sa inyo na nga napunta lahat ng naiwan ni Mama! Bigay niyo sa akin si Martha, ano ba? May bahay ako! Binili ko yun! Ako mismo ang nagbayad! May sahod ako! Malaki rin kung hindi ko ipambili! May negosyo o ano pang hinahanap niyo? Sige! Titigil ako!
Hindi ako makapapayag na mahulog sa kamay ng isang adik ng kapatid ko!
Hoy, hoy. Huwag mo nga ako husgahan. Wala akong sinasaktan sa bisyo ko. Iba sa sarili ko. Wala akong kinakalat na sakit. Hindi ko kinakailangan umasa sa iba at sa tuwing hindi naabutan ng limos, nagdadabog. Hindi ako nagpapagamit at nagpapaloko sa mga dalagang mukhang pera.
Anong pinagsasabi nito?
Lahat tayo rito, walang maipagmamalaki. Kung diri-diri kayo sa bisyo ko, pwes, hayaan niyong manirahan sa isang bubong isang adik at ang isang walang kwenta ang mamamayan ng Pilipinas na ni hindi marunong maghugas sa sarili niyang puwet!
Isang baso ng apdo!
Isang kalis ng pulot! Ano ang iyong iinumin?
Isang rosas ng pula!
Isang sampagang nagbagi!
Ano ang iyong pipitasin?
Birheng kutis niebe!
Utang na birat ng katawan!
Wala!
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 Pare, pare, wala.
Ano? Pwede ba kumain na lang tayo?
Iniwanan niyo ako, walang nalalaman tungkol sa buhay niyo. Tapos ngayon, parurusahan niyo ako?
Hindi naman sa ganun, Maria. Kaso hindi ka na namin nakikita. Eh, hindi nga namin alam kung paano ka kukontakin. Tuwing may kaarawan ng kusino, hindi ka naman pumupunta, hindi ka sumisipot. Wala na nga kaming balita sa mga pamangkin namin.
Kung may pagtitipon, nagtatanong ang lahat kung nasa si Maria.
Kailan ba ako naging malapit sa inyo? Patawad, pero may sarili akong buhay. Marami akong inaasikaso at mas komportable akong nabubuhay na mag-isa na hindi kayo kasama. Hirap-hirap din magpatawad nila mama at papa eh. Ba't pa ako luluhod sa harap nila sa salang nagawa ko nung wala pa akong nalalaman? Kaya ko namang palamunin ang sarili ko. Hindi ko kailangan ngatayin ng kanilang sahod dahil may sarili akong hanap buhay. Hindi ko kayo kinailangan. Ginagamit niyo lang akong dahilan para sa mga kapalpakan na nakaraan ninyo. Pero kayo mismo ang may kasalanan kung bakit kayo nagkandaleche-leche at hindi ako!
Tawad.
Tapusin na nga lang natin ito. Tawagin mo na si Eli.
May H I V ako. Hindi ko alam kung kailan ko nakuha. Ewan kung merong asawa na, na, na nahawa na sa akin. Kung masabi kay Joel, wala kong alam.
Narinig ko, ate.
Kumain na lang tayo. Tarantado kayo! Anong akala niyo sa akin walang puso? Maniwala kayo sa akin. Tuwing dumadalaw ako dito, naalala ko ang lahat. Natutuwag ako. Naalala ko ang pagkukulang ko kina mama at sa inyo. Parang hindi ko mapatawad, hindi ko mapatawad si mama eh. Hindi rin niya ako mapatawad. Ba? Ako naman ang pinakamatagumpay sa atin lahat! Hindi lang nila alam. Hindi nila makikita. El, bukas na bukas din, tatawag ako sa Surigao. At maghintay ako. Mabuhay natin ang
Salamat, ate. Salamat. Um, palabasin ang mga inumin. May balak nga pala ako mag-abroad. Magandang kalabasan ng gabi ito. Singapore ako pupunta.
Ang kabuluhan ng ugat ay nababakas sa punla. Ang kahinaan ng makata sa ligasgas ng kanyang tula. Ganon din kaya sa isang taong makasalanan na mamana ang mga kasuklaman ng kanilang kanununuan?
Kain na! Ah, kahit isa na lang muna sa inyong matira dyan. Matatawag ko na pabalik yung iba kung may kailangan. Subukan niyo adobo. Kinod ko Recipe ni Mama.
Eli, kamusta naman ang paghahanap mo ng trabaho?
Ah, mabuti naman.
Di ba yung mantika lang, yung walang toyo? Yung
Saan ka ba umuwi? May apartmento ka na ba?
Wala.
Sa ngayon, pero makakahanap din yan. Samantala, kasama muna namin ni Martha rito sa bahay ni Mama.
Padaan ako sa Kalentong nung isang araw, nung Huwebes yata.
Nako! Nayupak traffic doon kaya hindi ako dumadaan doon eh. Mga jeep doon, tarantado mga jeep doon.
May bagong tinatayo sa may Pure Gold. Laki! Ahensya niyo ba yung buhangin?
Oo.
Ah, laki pala ng dun ah.
Hindi masyado.
Ah, ganun ba?
Magdalena, kumusta nga pala si Martha?
Ito, mabuti naman. Buti hindi ako pili sa pagkain. Mahilig sa matatamis.
May dala akong panutsa. Galing kasi si Joel sa Tayabas. May magandang bakasyonan daw ron eh.
May dala ka bang ginamos?
Oo, atay.
Ah! Sarap na sa pinakbet.
Ate, sarap ng luto mo sa adobo. Kain ka na.
Oo, sige lang. Subukan mo na si Martha.
Magdalena, kamusta ba si Mama noong huling sandali niya?
Medyo normal naman. Parang walang nangyari. Pero sabi nga ni Doktora Arroyo, sakit daw talaga ng cancer sa atay. Pero alam mo, titira mo si Mama sa mga huling sandali niya. Parang walang nararamdaman.
Ano nga ang pinagmulan ng cancer?
Ano raw yun eh, ah, masamang dieta. Alam mo naman yan si Mama, hilig sa alcohol, kahit sa umaga.
Nakita mo mga sintomas niya ng mga limang buwan yata bago siya nagpa- nagpakonsulta.
Ano, ano na yung
Ay, oo, lagi na lagi tagiliran ko eh, grabe.
Ba hindi natigil yun sa, ka, ano, sa kaiinom?
Gulo naman talaga ni Mama eh.
Oo, hindi talaga paawat yun. Halos di makapagtrabaho pag hindi, na, hindi nakainom na sa kaunti.
Nung isang beses nga, pinagsigawan niya yung sekretarya niya nung hindi siya mabilhan ng bagong bote ng whiskey. Tapos nung minsan namang hindi siya binilhan ni Ate Magdalena, sus, naghuramentado sa buong bahay.
Natatandaan niyo ba yung mga huling sinabi ni Mama bago siya pumanaw?
Wala naman.
Sana raw darating ni Ate Salome sa ospital. Tapos, saka nagmumura. Wala raw nagmamahal sa kanya, liban kay Ate Magdalena. Maski ako dinamay. Nung, ano pa nga eh, nagmumura. Sinasabi niya kung gaano, kung paano natin siya tinalikuran lahat. Mga ingrata. Mga hindi marunong lumingon sa nakaraan.
Magdalena, alam mo namang darating ako kung tumawag ka lang sa akin. Ba't di mo ginawa yun?
Kailangan nagbigay ng numero, ha? Hindi lang ikapitumput dalawang karaw ni Mama. Hindi kami sumipot.
Oy, pumunta ako doon ha.
Sinasabi mo ba na wala akong ginawa para malaman ko ang ina ko'y mamamatay na pala?
Wala ako.
Wala, wala. Wala na magagawa si Ate Magdalena. Bakit? Nakalimutan mo na ba? Nung may sakit si Mama, nahagilap ka lang namin dalawang araw bago siya mamatay ah. Si Ate Salome at si Ate Magdalena na gumastos. Sumagot ng lahat ng gastusin ah.
Galing ka lang sa ibang bansa nun, Eli.
Kaya nga, yung nga sinasabi namin, masyado kang maraming ginagawa. Ayaw ka naming abalain pa.
Masyado kang maraming lalaking pinapalamon. Ano? Di ba? Kaya nga ako di napag-aral ni ate.
Ano mukha mo, Eli? Para konsensyahin ako? Dahil lang may sarili akong buhay, hindi kita responsibilidad. Kung nagtrabaho ka sana,
Sino namang tatanggap sa isang estudyanteng walang degree?
huwag mo idadahilan yun. Ang sabihin mo, wala kang ambisyon. Dahil sa pinakadulo-dulohang sandali ng mama at papa, kumapit ka lang sa kuko nila! Batukan kang punyeta ka! Wala kang mahanap ng disenteng trabaho, pwes maglinis ka ng mga pinggan. Punong kusinera naman tong si Magdalena sa Shangri-La. Ba't di ka nagpresenta sa kanya?
Ano ba? Hayaan mo sila magtuwa. Sa'yo nabilin ni Mama yung responsibilidad nung nagretiro siya. Nakalimutan mo na ba? Ikaw dapat nagpaaral sa akin eh. Pinaasa mo lang si Mama, talikuran mo kami lahat para makamang sino mang naisin mo.
Eli, tama na!
Hindi ate, ngayon na lang din tayo nagkita-kita. Hayaan mo na mabunyag ang lahat. Ate Maria, kamusta si Joren? Eh si Rafi? Eh si Miggy yung piloto? Eh yung higit dalawampung titig sinuko mo na! Yan ang bastardong anak na nilaglag mo! Oh. Kaya nibenta ang kondo mo nga!
Liana, ano ginawa ko sa'yo? Eli! Lumabas ka muna!
Ikaw!
Labas!
May naisip ka?
Putang ina ng problema ni Eli!
Maria, nagretiro si Mama, nahirapan kaming maghanap ng pera para sa pag-aaral ni Eli.
Ba't di niyo pinatrabaho?
Di pa raw siya handa eh.
Buhay.
Maria, intindihin mo naman. Alam mo si Eli, palibasa, bunso natin. Binenta na nga ni Mama yung maliit nating sakahan sa Maguindanao eh. Pangarap pa naman ni Eli palaguin yun.
Binenta na yun? Ba't di niyo sinabi sa akin?
Alam niyo ba, pwede bang kumain na lang tayo?
Iiwanan niyo ako, walang nalalaman tungkol sa buhay niyo. Tapos ngayon, parurusahan niyo ako?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, basbasan niyo po
Ang aming kakanin sa gabing ito. Nagtitipon-tipon kaming magkakapatid, alang-alang sa memorya ng aming nasirang ina. Naway kayo'y kapiling na niya. Amen.
Oh! Buti naman nagpakita ka na din.
Oh, wala pa si Salome.
Ah, papunta na yun. Katatawag lang. Nagambala lang sa traffic.
Ate, tumawag na pala yung kaibigan ko si Daniel. Sisingil na ako.
Oo, ako na bahala doon.
Sabagay, kailangan siya ng selos.
Ano ba yun?
Wala yun, kaibigan lang niya.
Pagkatapos ng hapunan, may gagawin pa ba tayo?
Wala na. Pwede.
Pwede saan?
Mga Mare, sorry, late ako ba? Kaya ano, gutom na ako.
Ah, Ate Maria, ikaw na mamunod sa amin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, basbasan niyo po ang aming kakanin sa gabing ito. Nagtipon-tipon kami magkakapatid, alang-alang sa memorya ng aming nasirang ina. Naway kayo'y kapiling na niya. Amen.
Kain na!
Huwag kang lilingon, kaibigan kong lagalag. Baka ka mapati. Hindi mo maaarok ang dahas ng daanang tinahak mo. Pasalamat ka't manhid ng mga paa mo. Huwag na huwag kang lilingon, makirot ang gunita. Isa itong haliparot na dalaga. Iiwanan ka para sa iba. Huwag kang lilingon. Huwag kang lilingon. Huwag kang lilingon. Huwag kang lilingon. Huwag kang lilingon.